Mabuti at nakabili na rin ako ng bigas. Noong Thursday, naglindol dito sa Japan. Dito sa Aichiken, malakas din yung lindol. Ngayon, nung nag-alert sila, abay nagpanic buying na naman yung mga tao, guys. Hindi ko masyadong pinansin yung balita kasi akala ko okay lang. Eh tamang-tama, naubusan talaga ako ng bigas, kaya kinabukasan, bibili sana ako. Aba eh, wala akong nabili. Ngayon, naghanap tuloy ako kahit saan ako nakarating para makabili ng bigas. Mabuti naman at mayroon ng stock. Ayan, guys. Dati, sampung kilo na lang lagi ang binibili ko. Ngayon, ayan, bumili na tuloy ako ng twenty kilos. Pati itong mga dilata. Ayan. Kung sakaling maglindol ulit, kung ano man, kasi may alert, ayan, may kakainin na kahit pang isang linggo lang. Nagpanic buying na naman kaya ang mga tao dito sa Japan.